Hello, ah, magandang umaga po. Umaga na no, alas dose bente singko. At uh, pero nagla-live lang ako ngayon just uh, for the purpose of telling you the truth, another truth that matters. Really, really matters. So ako po si Engineer at uh, Doctor Toto Bonyog Causing. At ang ating pag-usapan ngayon, isa na namang katotohanan na napakasustansya po. Kaya po ako nagla-live sa ngayon. Although medyo maiksi lang ito para hindi na ano. <clears throat> Ang aking pong live sa ngayon ay simple lang, no? Uh, hello, Antonio Aban. Uh, Jobs Tios, good evening. Toto, more power and God bless. Okay. So ngayon po ang uh, ating uh, ating uh, title ngayon, ang ating topic sa ngayon ito po. Tingnan nyo. Sa gamit ng pera ng POGO ay namili ng tag four thousand pesos bawat botante yung boyfriend ni Alice Guo na si na si Donggo, ano si Bong, Dong Calugay. Ay, sorry, sorry, sorry. Correct ko lang spelling ko ha. Dali lang, uh, bear with me. Medyo ano lang, nag-edit lang ako. Mali lang spelling ko. Pangalan ni Alice Guo, nag-Alice Gue. <laughs> Okay, malapit-lapit na. Anyway, pwede ko na i-proceed, no? Si Dong Calugay ay nagsimula siya sa POGO noong mga twenty eighteen, nandun na siya sa POGO, sa negosyong POGO. Ngayon, sa twenty eighteen na negosyong POGO, doon niya na naka, I suppose, doon niya nakilala si Alice Guo.
So ngayon, sa pagkakilala nila ay umunlad ang buhay ni ni ano ni Dong Calugay. Dati po siyang police, no, police officer, kaya naging colonel siya at uh, ba, naging bata siya ni Governor Amado Espino na police uh, general din, gumraduate din sa P M A, nineteen seventy-two na class. At yan po ang pinagmula ni Dong Calugay. Si Dong Calugay po ay nanggaling siya sa bayan ng Bugallon, Pangasinan. Kaya lang, ang Bugallon, Pangasinan po ay isang parang maliit lang ang kita. Kaya lumipat siya noong twenty eighteen sa kanyang rehistro doon sa Sual, Pangasinan. Mas ginusto niya maging mayor ng Sual, Pangasinan sapagkat malaki po ang income ng Sual, Pangasinan. Alam mo, kada taon, dalawat kalahating bilyon ang kinikita ng Sual, Pangasinan. Ganun po kayaman po yan. That is the, kung pwede man na sa aking research, number two richest town in the entire country sa Philippines, yung Sual, Pangasinan. Kita mo, budget niyan ay sumusobra sa isang bilyon, isang, isa lang yan ang bayan na so mahigit isang bilyon ang kinikita. At bakit naman yumaman? Yumaman po yan sapagkat sa ngayon ay dalawa po ang power plant nila na coal power plant. Yan po nagbibigay ng income sa bayan ng Sual, Pangasinan. At kung natanda ninyo, nung siniwalat ko siguro mga more than a month ago, na siniwalat ko yung information na nakuha ko sa reliable informant na nagsasabi na at nabasa ko na rin yung mga protesta ng mga Pangasinense na kung bakit nag-loan itong bayan ng Sual ng isang bilyon mahigit na pera mula sa bangko at babayaran ng bayan ng Sual mula sa kita nila sa buwis mula sa dalawang power plant. So, or the share in the national wealth. So ngayon, ha, ang isang bilyon na loan niyan, ayon sa aking source, ay kinapital, ginamit ni Dong Calugay, Mayor Dong Calugay or Mayor Lisildo Calugay sa kinapital niya sa POGO. Yun ay ginawa niya na yun matapos na siya manalo. Pero interesting ang pagiging umpisa pag uh, original ni Kwan nito, ni Dong Calugay. Siya ay nagsimula uh, siya bilang isang pulis na na-assign siya doon sa Pangasinan na nanilbihan siya kay Governor Amado Espino na class seventy-two ng Philippine Military Academy. At uh, siya ay nandun kay Amado Espino sa panahon ng maraming namamatay sa Pangasinan. Ang uh, tinuturo din siya na may kinalaman sa mga patayan sa Pangasinan. Pero although wala tayong ebidensya na direkta. Pero sa ngayon po, on the verge na nag-create na ngayon ng dynasty Si Dong Calugay dyan sa Pangasinan. Siya naman sa Sual. Mabibigat ang tinalo pa niya nung siya ay tumakbo. So noong twenty eighteen pa lang ay uh, nagiging uh, nasa kuwan na to siya, nasa POGO na to siya ayon sa aking source. Ayon naman sa aking source, ang nagbitbit siya kay Dong Calugay papunta po sa tinatawag na POGO ay walang iba kundi si Attorney Raul Lambino. Si Attorney Raul Lambino na taga Pangasinan, kung maalala nyo, siya po yung utak o yung tinatawag na pirma, pagpapapirma ng People's Initiative sa panahon ni Gloria Macapagal Arroyo. Pero binasura ang kanyang pirma-pirma. So ngayon, ito ba yun, kaya kung bakit naman nandun si Raul Lambino, siya po ay nagiging uh, chairman ng C E S A, Cagayan Economic Zone Authority, na itinalaga siya noon ni Duterte. So nung hipe siya ng uh, C E S A, ang dami niyang binigyan ng lisensya ng mga POGO. So mga Chinese. So isa sa mga Chinese doon, mga marami doon, may nilagay siya sa Ilocos Norte, may nilagay din siya sa Pagudpod, may nilagay din siya sa uh, Region two, sa Tuguegarao, may nilagay din siya sa basta sa lis-, gamit ang lisensya ng C E S A, yan po ang ginamit na pagpayaman ni Attorney Raul Lambino. At uh, kaya nga naging mayor yung asawa niya, ang anak niya si Mark Lambino ay pinanalo niya ng gobernador. Kaya ganun po, ganun po kasimple ang mga Pilipino na kapag magkaroon ng pera at nagkakaroon, hindi nawawala sa kanila yung tinatawag na pagkukuha ng political power. So ngayon si Raul Lambino, yun po nag-introduce kay Liseldo Dong Calugay na dating bata ni Amado Espino. So nung pumasok na yun si si Dong Calugay, na nakilala niya din ito si ano si Alice Guo. So nagka-sosyo sila at kumita. Sa madalit sabi ng kumita siya, ang uh, kanyang uh, ginawa ay tumakbo na siya ngayon ng uh, pagka-mayor. Nung tumakbo sa pagka-mayor, siya ang sinundan ni Alice Guo kung bakit si Alice Guo later on naging mayor. So anyway, nung tumakbo si eh, si ano si si ano si Dong Calugay ay ito ang tindi. Okay, tingnan ko muna no yung bago ko magtuloy istorya, basahin ko muna yung mga nag mga, nag uh, nagko-comment no, si Jobs Chus, si Dixon Mel T V, Raul Lambino tumakbo ding senador nung natalo. Okay, tama po yan. Tama po kayo. Si Mais Patino, good evening Senator Toto, watching from Sweden. Ever Lingao, gandang gabi my friend Attorney Toto. Yes, noong kandidatura ni Alice Guo, nakalaban niya limang candidates, isa na si kaibigang Mayor Joseph Gomez, uh, pang nagbigay daw siya ng isang isa apat na beses kay Mayor Alice Guo, kaya nanalo. Tama yon sinasabi mo.
Kada isa, four thousand. <laughs> Tereso Bayan, ang P N P is the biggest crime group in the Philippines. Yes, tama po, sinabi po ni Joby Espinido yan. Envious Barcelona, dating nagtitinda lang ng itlog ng POGO pero yumaman dahil sa POGO. Yun, ganon po si ano, <laughs> si ganon ata si Dong Calugay. So, may uh, sino pa? So, si Jerry Desperos, good morning. Virgie Verdol Jensen, watching from Norway. Uh, Bueno Cal Balbiran Carta, at congrats salute General Toto. Uh, no, no to pro China, no? Justice uh, Olique, Alice, anyway, uh, Agustin Mondragon, and General Toto, blessed day for you. Tapos, sino pang iba? Tereso Bayon, sinabi, uh, Anbios Barcelona, Cynthia Manalo, hello, good evening po, Engineer Toto Causing. Na Koy Village Pit Mall, Davao. Good morning po, Doctor Causing, matalino ka talaga. Katulad ka sa kapatid ng mama mo na si Attorney Bernie <laughs> Catalonia Causing. Attorney Bernie Causing, kapatid ng nanay ko. Attorney Bernie Catalonia. Yan po, uh, Iglesia ni Cristo po siya. Uh, tapos ang uh, kanyang asawa, si Auntie Bibi. Kumusta kayo? Si yung mga cousins ko, si Stephen. Uh, nakalimutan ko isang cousin ko, nandyan sila sa Mercedes Avenue. Kalimutan ko, subdivision na sa Davao City. So Manong Riban Channel, hello Kabsat. Uh, so ngayon, ganito ang kwento. Na-introduce ni Raul Lambino si si Pogo Boy, si Dong Calugay sa POGO. Ngayon, pumatok ang POGO. Pero si Dong Calugay, bago siya napunta sa sa POGO, ay alam mo, mas malungkot din ang kwan buhay nito. Patay-patay, tinuturo siya isa sa sa pumatay sa mga <laughs> sa mga namamatay na sa panahon ni Espino na gobernador si Espino. So maraming patayan sa sa Pangasinan na tinuturo, sa pagkakaalam ko lang, na isa siya sa mga ang uh, top gun ni eh, Gobernador Amado Espino. So ngayon, ng twenty eighteen, ay na-involved din ito sa pagsagawa ng mga peking sigarilyo ng Marlboro, si Dong Calugay at ang kapatid niya na si Danilo. At nahuli sila, at nang nahuli sila ay walang lisensya ang kanilang factory. Pero hindi lang yun talaga ang kaso na ayon sa aking source, kundi yung pagmamanufacture na peke na Marlboro. Ngayon, nahuli sila. Ang problema, parang binenta ang kaso, kaya natalo. So anyway, pero ayon sa sulat ng Rappler, iba naman ang sinasabi, nanalo sila ni Dong Calugay sa Court of Tax Appeal na nagsasabi uh, na yung uh, kaso, yung mga search warrant uh, na ginamit laban kay Dong Calugay ay hindi valid. Kasi uh, Was issued by no valid, ah, walang warrant pala na binigay ang judge, nag, uh, pumasok na lang mga pulis sa kanyang mga lugar, na kanyang lugar sa factory ng sigarilyo. Pero hindi ko lang alam ngayon kung ah, malamang wala ng factory sigarilyo kasi mas, mana, mas marami ang kinikita sa POGO. As a result, evidence collected by the Bureau of Internal Revenue Strike Team, police officers, barangay officials, and National Bureau of Investigation operatives was deemed inadmissible. The court documents revealed that Danilo's camp had clarified that it was actually Dong, not Danilo, who was accused of possessing the counterfeit stamps and cigarettes. Dong was not charged in the case. Ang kapatid pa niya pala nakasuhan, hindi siya. So five Chinese nationals were so also arrested by the government in the said factory. Uh, so ties with Alice and Sheila Guo. After a closed-door session on Thursday, Senator Risa Hontiveros hinted that clear link between Calugay and Guo had emerged. Even though Mayor, Mayor Guo has been removed from her possession, position, it appears that there is a mayor who may be using his power to help her hide and escape. Government officials theorized that Alice, Sheila, and Wesley Guo may have traveled by boat, possibly by departing from the port either in Pangasinan or Zambales. Sheila and Wesley are purported siblings of Alice. Calugay's bailiwick Sual is about three-hour drive from Guo's hometown, Bamban. According to Hontiveros, Alice Guo left the country as early as July eighteenth, traveling first to Kuala Lumpur, Malaysia, then to Singapore before moving to Indonesia. So anyway, yan po ang patungkol doon sa relasyon nila ni Alice Guo. Pero si Alice Guo naman po, kahit ilang beses na tanong ni Jinggoy Estrada, ay hindi talaga umamin. Sabi, hindi niya sinasabi na boyfriend niya si Dong Calugay. Pero ako, marami ako mga source na sabi na talagang boyfriend niya si, Bo, si Dong Calugay. So anyway, si Dong Calugay, nang, nang mapasok na sa POGO at nung twenty nineteen, masigasig ng kanyang POGO, ay ano nangyari? Tumakbo siya ng pagka-mayor. Actually, maraming mga taga-Sual Pangasinan ang kumontra sa kanya. At uh, sinabi parang illegal entry siya doon sa, sa Sual, Pangasinan. Anyway, tumakbo siya at ano, ano mo ginawa niya? Ang kalaban niya na dating incumbent na si John Rodney, uh, ano pangalan ni John Rodney? No, si John Rodney Arsinue ng Nacionalista Party ay sabi ng aking kaibigan na taga Pangasinan ay namigay ng, namili ng boto maaga pa. Tig dalawang libo ang binibigay ni ng incumbent na mayor no na si John Rodney Arsinue. Arsinue. So ngayon, si Dong Calugay nang pumasok Namigay ng tag-apat na libo bawat isang botante. At tag tatlong libo. Oh, oh, tatlong libo bawat botante. At namigay pa ng grocery worth two thousand kada tao, binibigyan niya, pinapasukan niya. At nabigay pa siya ng, ng bigas, isang sakong bigas kada bahay. Ganun po ang nangyari na nanalo si Dong Calugay. At ang pinanalo niya, ginamit niya ng pera diyan, galing po sa POGO. Yun ang istorya. So ngayon, natalo niya yung incumbent na dating mayor pa rin yan, si John Rodney Arcinue. Sunod na anong boto na kinuha niya? Ang na, boto na nakuha ni Calugay ay twelve thousand one hundred one. Ang nakuha naman ng kalaban niya ay Arcinue, si Arcinue John Rodney ay nakakuha siya ng ten thousand four hundred thirty-four lamang. Pero ito pa, siya po ay official candidate ni Duterte kasi P D P laban ang kanyang partido. So ganun po, ga-, ganun po si Calugay katindi. So ngayon, patuloy na ito, hawak niya na yung corona ng, ng Sual Pangasinan, hawak niya na yung pera ng Sual Pangasinan. At ang Sual Pangasinan po ay mahigit two point five million a year ang income. Ganong klase yung bayan na yan. Matindi. So anyway, tuloy-tuloy yun. Lumalim ang relasyon nila ni Alice, Alice Pogo, ay Alice Guo. At tapos, uh, sinasabi pa ng source ko, at marami na rin nagprotesta na ginamit ni Dong Calugay ang kanyang lakas bilang mayor at nagpa-aproba siya ng utang mula sa bangko, mula sa kanyang mga konsyales. Aprobahan, umutang ng isang bilyon at ang babayad dyan yung bayan ng Sual mula sa income nila mula doon sa coal power plant. So, nang kinuha ng utang, kinapital daw niya sa POGO. Uh, Mayor, uh, Mayor Sual, Sual Mayor Dong Calugay, hindi ko naman confirm ito to be fair to you, but I will, uh, I will receive your, uh, comment anytime you want. Ganito lang kasimple po. So anyway, natapos po yung twenty nineteen na eleksyon na nanalo siya. twenty twenty, tuloy-tuloy mga, mga pandemic na time yun, twenty twenty-one, twenty twenty-two. Sa May twenty twenty-two, ang kalaban niya na ngayon, nanalo ulit. So ang ginawa ng kalaban niya ay namili ng tag dalawang libo na maaga. Sino bang kalaban niya? Sinasabi daw ng aking informant na ang kalaban niya si Boying Celeste. So parang anak o kamag-anak ito ni Congressman Celeste. Ang boto na kuha ni Dong Calugay, nang nagbigay, namili siya ng dalawang libo, pero this time, ang lahat ng binili ni Celeste Boying ay binili din ni Calugay Dong ng butante bawat isa four thousand. So ang boto niya is fourteen thousand seven hundred thirty-five. Ibig sabihin, o tingnan na lang natin kung magkano nagastos niya. four thousand, sabihin natin fourteen thousand na butante niya na, na binili. So, i-compute natin. So, fourteen thousand times four thousand Wow, fifty-six million ang ginastos ni Dong Calugay sa pagbili ng mga boto. Ganon po siya katindi. So, ibig sabihin, aral si Alice Guo sa kanya, ganon din ang ginawa ni Alice Guo. Una palang pagkampanya, may binibigay na tig dalawang libo na kagad sa mga botante sa Bamban, Tarlac. Ah, lahat ng mga humihingi, binibigyan. Bago mag-eleksyon, binigyan pa ulit ni Alice Guo ng pera. Kinopya ni Alice Guo yung style ni Dong Calugay. So, si Dong Calugay noong twenty twenty-two election, namili siya lahat ng binili ng kalaban, binili niya rin. Dinoble niya yung presyo to four thousand. At nanggaling naman sa POGO kasi yung pera. Kaya ganun po katindi siya. So, yan na lamang muna. Hanggang dyan na muna ang kwento natin. At uh, wini-welcome ko po yung comment ni Dong Calugay uh, kung uh, ano masasabi mo rito. But anyway, yung iyan po, nakuha ko pang istorya sa aking informant na taga Pangasinan din. Of course, marami akong kamag-anak sa Pangasinan dyan. Di marami din magbibigay ng kwento sa akin. So, ganoon lang po, kasimple po. So, uh, tapos, ang uh, ating ngayon, ano, uh, sabi ni Salvi Ibanez, sana mersibo. Actually, kwento sa akin lang yun, ha? Inuunahan ko na kayo. Pero, hindi pwede na hindi ako maniwala sapagkat baguhan si Lisildo uh, Dong Calugay. Taga Bugallon, Pangasinan siya. Hindi siya mananalo sa uh, Sual kung baguhan siya doon. Eh, kahit nga taga roon sa Sual, mahirap na talunin. Pero mo incumbent ang kalabanin mo, pamilya si John Rodney Arsinue. Hindi mo kayang talunin yon. Pagkatapos, uh, kasunod na kalaban niya, mabigat na anak niya, politiko na Celeste. O, tinalo niya rin. So, ibig sabihin, the only way para matalo mo yung mga ganon is for you to spend money. So, in short, totoo yung namili siya ng boto. Ganon naman kalakaran sa Pilipinas. Hindi siya mananalo kahit lumuha pa siya ng dugo kung hindi siya mamili ng boto. Ganon lang ako simple. Kung mamili siya, dapat doblehin niya ang boto, ang presyo para yung mga unang binili ay mapupunta sa kanya. Ganon lamang po ang aking basihan. Okay? This early, kaya iniimbita ko yung, yung uh, si Dong Calugay that you give your side para kung gusto mo maklaro, I will give you a chance to explain, to, to say it in public. Kung kontrahin mo, nasa iyo yan. Kung anong argumento mo, nasa iyo yan. Basta sa akin, naniniwala ako dito sa sinabi ng aking kaibigan. Una, ang kaibigan ko po na nagbigay sa akin ng permission nito ay twenty years o thirty years ko na mahigit na kilala. Isa po siyang reporter. So, dati ko nang kasamahan sa journal na reporter. So, pagkatapos, ang Ang uh, isa pang dahilan, katotohanan sa Pilipinas na kapag baguhan ka sa isang lugar, kahit kilala ka pa, hindi, hindi ka mananalo laban sa incumbent. Kung sino nakaupo mayor na ang hirap talunin yan. Pero bakit natalo mo? So, ibig sabihin, may, may, may katotohanan yung sinasabi na namili talaga siya ng boto. Kaya nga itong ating Comelec, wala pa rin napapakulong sa vote buying hanggang sa ngayon. So isang number one na susi sa solusyon, para solusyon sa ating problema sa ating bansa, kailangan maayos ang ating eleksyon. Pero anyway, kung maayos ang ating eleksyon, sana maraming boto na tama mananalo kagaya kay Leni Robredo. Siya naman talaga talaga nanalo nung nakarang eleksyon. Pero nangyari, nayari siya ni Sara Duterte at saka ni Bong, Bong, ano, Bongbong Marcos. At pati si ano si Robin Padilla. Nanalo sila sa, sa tinatawag na Smartmatic. Sigurado ako diyan na Smartmatic sapagkat ang uh, record ng Comelec na nagpapalabas ay lumalabas na nanggaling lamang sa isang makina ang mga ni-record na boto, nanggaling lamang sa isang computer na may, may numero na one nine two point one six eight point zero point two. So, ganun lang kasimple. So, magandang gabi, umaga po sa lahat, no? Uh, Pres Perez, uh, nag-reply ako, naka-live na po pala kayo. Oo. Uh, Min Algas Junior, nagtanong lang po, uh, ala na po ba usapan? Uh, si Senator Silence Committee. Marami pa tayong malalabas kay Senator Silence Committee Chairman. Antayin nyo lang. Salvi Ibanez, sana may resibo ka, Sir Toto, sabi niya. Okay, don't worry. Min Algas Junior, Doctor Causing Godin from San Diego. Rings lang, Impeach Sara. Uh, Rings lang, uh, Koy Village, Pet Mall, Davao. Tapos Socorro Luceño, good morning. Diyan na to, watching from Toboso, uh, Negros Occidental. O maayong aga sa mga sa taga Negros. Kusain Abato, ka, kakasuhan naman yata si Calugay. O malamang kakasuhan siya. In Bios, Barcelona, watching from Barcelona, Spain. Po, province of Catalonia. Ah, sa province of Catalonia, eh, apelyido ng nanay ko, Catalonia. <laughs> So anyway, andyan na ata sa Barcelona, sa dyan sa lugar niya, may bahay dyan si Lito Lapid. Si Jerry Nisperos, good morning, General Toto. Tapos uh, Bergie uh, Berdol Jensen, watching from Norway. So, okay, si Ben Car- Balbiron Carta, Agustin Mondragon, magandang umaga. Dix N Mil T V, Raul Ambino tumakbo. So anyway, hanggang yan lang muna ang ating uh, live sa ngayon at magandang umaga po sa lahat. At uh, ating kinukumusta si Mayor Emi Calixto. Ah, ano nang bang ginawa mo? May tinulungan mo na ba yung mga bata dyan sa Pasay na tinanggalan mo ng bahay, na pinaghinayaan mo magiba ang bahay, na kahit may obligasyon ka sa Republic Act seven two seven nine, na huwag mo ipagiba ang bahay kung wala ka mailipatan o narelokasyon para sa mga bata, mga, mga magulang nila. So ngayon, kawawa, maraming tumigil na po ng pag-aaral ng mga bata kasi po wala na pong, wala na silang damit. Kinumpiska po ng mga tao ni Amy Calixto ang mga notebook, ang mga bag, ang uniforme. So hindi na makapag-aral ang mga bata dyan sa elementary. Okay? Kailangan dapat malaman ng principal ng Pasay City. Marinig niyo ako, gumawa po kayo ng paraan na para makapag-aral ang bata. Kahit na nakatu- natutulog lamang sila sa kalsada, yan pong aking concern dyan. So Margarita Bungato, good morning to the Causing, watching from Quezon City. In Bis Barcelona, nagpunta po ako dito kasama si Coco Martin. O, nagpunta nga si Lito Lapid dyan kasama si Coco Martin. Kasama din si Mark Lapid. Kasi may bahay talaga sila dyan. <laughs> Rosana Man Manugi, truthful, good morning. Doc Toto, Seven Samurai, huwag kayo humusga agad. Kahit itago na lang muna natin ang POGO Protector. O itago muna natin ang Protector number one sa Pampanga sa pangalan. Itago natin sa pangalan na Lito Lapid. At itago natin ang mayor na uh, nagpoprotekta sa Porac Pogo na si Jing Capil. <laughs> Servillano Sanyosa, vote attorney Engineer Toto Causing. Milyanga, vote attorney Senator uh, for Better Pinas. Sa totoo lang, pag ibinuto niyo ako, dapat lahat isama niyo mga bago kasama ko sa pagkipaglaban sa Senado para mabago talaga ang bayan natin. Yan lamang, alalahanin mo ang sabi ni Jose Rizal na hindi ako natatakot sa banyaga. Mas natatakot ako sa kababayang mga mangmang. Ganun po ang sabi niya. At sa idolo ko na si Joby Espinido, uh, those who shall live in the in the castle of God shall be protected by the shadow of the Almighty. Ganun lang kasimple. So, Psalm ninety-three. Ay, hindi exact ang word ko, ha? Mali-mali ang words ko, pero parang ganun na rin ang ibig sabihin. So, Coro Loseño, si Rings lang. So, ibig, ibig sabihin ay magandang umaga na lang sa lahat, no? Hanggang dyan lang muna tayo.